Mm. Mm. Grabe ang papawis ko, kaya tingnan nyo ganyan. So anyway, kakain tayo ng lunch and breakfast. Inis ako na lang. Yes, may pechay po ako dito. At may bago, binagoongan na karne ng baboy na nilag, nag, ano ako, nag-chop ako ng sibuyas, bawang, kamatis. Tapos nilagyan ko ng konting suka. Tapos minix ko ng binagoongan. Plus may piniritong isda ko. Guys, bago pa man nauso yung Korean, yung mga Korean food dito sa Pilipinas, ganito na kami kumain. Kasi yung tatay ko Ilocano, ganito siya kumain ng pechay ha. Binagoongan, lagyan ng kamatis dito, bagoong, mas masarap pag bagoong isda. Lagyan ng pinirito, tapos ganyan. Ganito, bata pa ako, ganito lang kami kumain ng pechay. Tapos, ganito na. Hmm. Sarap. Basta fresh yung pechay, hindi kami, nagtitira talaga kami sa ganito. Kakainin siya ng hilaw or minimix minsan sa mga sinigang, sa ganyan. Pero mas prefer ng tatay ko na kinakain siya fresh, na may bagoong, may kamatis, may isda. Pero mas masarap yung bagoong isda. Yun talaga yung favorite ng mga Ilocano. So, kain tayo. Mm. Sarap. Mm.